Sabi ng mga nakamotor, lagi parang pumunta ron. Buti pala nakakilala dumaan kami dito eh.
Eh, mayroon nga na nagpunta rin sa barangay.
Ay, kap kap. Ano nangyari?
Nakilala ko nga lang po eh.
Eh, lagi nagkakarera eh. Dapat yun na binabawal nga talaga. Eh, alam, natakbuhan naman. Ah, uh, uh, madala-dala to.
Nataranta yan.
Ay, may pulis kanina eh. May pulis kasi kanina eh. Siguro takot.
Ano, damit na nilalamig daw po siya.
Ay, giginawin talaga yan.
Giniginaw talaga. Giginawin talaga yan.
Nadali ang tuhod. Durog. Durog ba?
Durog. Eh, may butas na.
Durog, ha? Ito bali mga K P, binablog natin na lagi nagkakarera dito sa lugar na ito. Ito yung bypass na maingay. Lagi magulo. Dahil nga sa nag nagkakaroon lagi ng karera. Ayun, no? Yan, mga karerista. Eh, madadala na siguro ito mga to. Ayan. Nandiyan may pulis ambulansya. Ayan. Ah, madadala na siguro ito mga to, nagkakarera. Marami po kasi kanina nagkakarera. May dumating na pulis, siguro nataranta. Ay nasa lang daw. Pero talaga hindi safe eh. Kasama ko nakasalubong pa siya ng mga wala namang kinalaman sa nagkakarera. Yan po ang delikado. Kawawa naman yung masasalubong nito mga pasaway na to. Hindi naman natin kinatutuwa na sila na aksidente. Pero aral po sa kanila yan. At para maging maghigpit din dito ang ating pamunuan na huwag na magkaroon ng karera dito. Salamat mga K P. Pa-follow, like, share po. Salamat.